Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. May nilagay ako dito, guys. Itong kahoy nila na parang maging kahoy lang siya, guys, pero para siyang pang decoration talaga siya, guys. Kahoy siya na parang ano siya, oh. Tingnan mo, maganda siya, no? Pero kahoy nila ito, guys. Ito. Yung ano niya, mga sanga-sanga niya. Kinuha ko doon pa, guys, oh. Mahirap intindihin ang buhay, guys. Hindi ako nag-vlogs ng kung ano-ano. I'm just trying to be connect to you. Mahirap intindihin ang buhay. Kaya parang kahit nahirapan ako, si God lang bahala for me. Ito na nga, yan o. Bago ko lang nilagay dyan. Marami naman dito. Hindi ka ma-sad kasi natakot kang mawalan. Hindi. Kasi pabalik-balik lang ang mga pangyayari dito sa bansang ito. You need to hold. You need to be brave. You need to be lahat ng ata ng positive gawin mo na sa bansang ito para you will be prospered. Katulad ko, parang hindi naman ako nag-prosper. Pero feeling ko I prospered at all. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.